Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. Ang salitang January ay galing sa Latin na Ianus, isang Diyos-Diyosa ng mga Romano. Siya ang Diyos ng mga tarangkahan at pintuan. Labas-pasok ang mga tao sa pintuan, gayon din sa mga tarangkahan. Dahil dito, dalawa ang mukha ni Janus na isinasagisag ang katapusan bilang paglisan at simulain bilang pagdating. Sa buwan na ito, higit na makakatulong na sarahanan natin ang tarangkahan upang tuluyan na nating iwanan ang nakaraang taon. Naalala natin ang krisis pinansyal at ang kinatatakutang AH1N1 virus na naging sanhi ng pagkamatay ng maraming mga tao. Naging presidente si Barack Obama at namatay si Michael Jackson. Malaki ang naging iskandalo ni Katrina at Hayden Kho at lalong mas nakasisindak ang milyong-milyong ginastos ng presidente sa isang hapunan. At walang makakatalo sa nakangingitngit na pagpatay sa marami sa Maguindanao. Sa kabilang banda, nagkaroon ng maraming bayani sa pagdating ni Pepeng at Ondoy at sa mga labang ni Pacquiao at sa pagkapanalo ni Efren Peña Florida. Mainam na paghandaan ang taon ng 2010. Ito ang taon ng halalan. May pagkakataon tayong baguhin ang ating lipunan sa masusing pagpipili ng ating mga mamumuno sa ating lipunan. Maaari na ba nating isara ang tarangkahan ng mga hindi kaaya-ayang pangyayari sa nakaraang taon at buksan ang pintuan ng pagbabago? Ipagdasal po natin na sana suriin po natin ang ating puso at diwa. Magandang umaga po.